Sa tulong nitong BBMT, maisusulong natin ang lokal na ekonomiya, maipapakita ang yaman ng ating kultura at mabibigyan ng mas maraming oportunidad sa pag-uunlad dito sa sektor ng turismo. DOT at saka DSWD, ipapagpatuloy nila itong BBMT program sa mga rehiyong nasalanta ng bagyo ngayong taon na ito.
Una-una, nagpapasalamat po ako sa tourism at sa ating Pangulo na hindi po pinababayaan ng mga kagaya namin na nagtatrabaho sa mga resort. Maraming maraming salamat po sa tourism.
Bali po yung maibibigay po sa aming tulong, eh, malaking bagay po para po sa amin yon. Lalo na po kami ay nasalanta po ng bagyo, malaking bagay para makatulong po sa pangpinansyal po sa pamilya po namin. Bali po, kami po ay bilang tour guide po sa Mother Falls, marami pong mga bumagsak po ng mga puno, bali may bumaha, hindi po agad-agad makakarating po ang mga turista po doon, kaya hindi po kami agad-agad makakapagtrabaho po. Ilang araw din po kami hindi nakapasok. Bilang tour guide po, para po sa ating Pangulong Ferdinand Marcos, kami po ay nagpapasalamat po sa inyo na kami po ay napansin po ninyo para kami po ay bigyan ng tulong. Pinapanalangin po na lang namin po sa inyo na sana po ay marami pa po kayong mga matulungan gaya po namin. At sa tourism po naman, sa kanila din po, nakasalalay po yung aming mga trabaho. Gabayan po kayo ni Lord. Sana po ay pagpatuloy po natin itong mga gawain ganito. Sa DSWD po, ganun din po ang aming taus-pusong pasasalamat. Yun din po sa aming mga kasamahan, naway gabayan din po kayo at mapalawig po natin itong turismo po natin.